Oh hi, sa wakas dumating na rin ang ating order galing sa Gear Shop. Ito po ay laptop cooling pad. So let's unbox now.
Evolve Beats.
So ito na nga ang ating parcel. Ang ganda-ganda. So ito nga pala ang laptop cooling pad. So suitable po siya for under 17 inches na laptop. So may taas siya, 1 to 5. So depende na po sa inyo kung anong taas ang gusto nyo. Nakabababa or nakataas, depende na sa inyo. So may free siya na phone holder.
So, dito na nagtatapos ang ating video. Goodbye!
If you're in the mood, we can take it to the moon.